Lulutang yung gopro.
Hindi. Lulubog to.
Paano yun?
Kaya kami floating eh. Di ba?
Meron kang floating?
Wala eh. Hinahawakan ko lang. Yo, good afternoon sa inyo mga tropa. Another day, another watch, another gastos na naman. So for today's video nga pala, ipupunta nga pala tayo sa may TLC. So dito yun sa C6, papuntang Taguig. Then ipapasyal ko kayo dun, malapit dun sa may ano, sa may Laguna de Bay. So right now we're here in Kalentong. Pero ongoing tayo dun eh. 'Di ba kahapon galing tayo sa may Binondo. Galing tayo dun. Alas 6 lang yun eh. Pero humilakad pa tayo kung sakali. Pupunta pa, kung sakali matutuloy lang ha, pupunta daw tayo ng Batangas. Sa may Naic, Nayak ba yan? Basta doon. Sasama ko kung sakaling matutuloy. 50-50 pa yung ano eh. So undecided pa sila kung saan. So if ever na matuloy, so which is good thing, di ba my friend? Pero kung hindi, eh TLC tayo. Bukas tayo uwi, papunta dito ulit. So nandito ngayon tayo sa may Santa Ana. Sana hindi traffic. Siraan yata to. Suba Rescue. Nakakaramdam ako ng gutom ngayon ah. TLC, diretso muna tayo sa may ano. Tuturo ko sa inyo. Sana hindi traffic. Kasi may ito traffic nasa San Joaquin, medyo traffic dun bandang Meralco eh. Sana umabot tayo dun. Hanggang alas 6 lang yun eh. 6 AM ng umaga hanggang 6 ng hapon. Dito tayo dumaan para maiwasan natin yung traffic dito sa may Kalentong. Sa main road. Dito tayo, mas mabilis-bilis. Uy! Pag may tinamaan ng bola, Bengat. Diyan sa kabila.
Ah, hindi na.
Gusto mo ba rin dumaan?
Okay. Hindi.
Mas gusto mo rito?
Pero dyan tayo pumasok nakaraan.
Ha?
Dito. No?
Saan dyan?
Ah, dyan tayo pumasok nakaraan dito.
Hindi.
Tapos bumalik lang tayo.
Hindi, diretso lang. Dun tayo.
Ah, doon lang.
Ah.
Nung nakaraan tayo, ay, yung sa may tindahan.
Oo. Diba, bisado ko. Kahit isang turo mo na sa akin, get ko na yun. Ganun ka, ano yung, ganun ako kabilis pumikap. Ano ako, fast learner ako eh. Para hindi traffic, pero kahit sabihin na natin hindi traffic, traffic pa rin eh. Di ba? Ganun talaga. Talagang let accept, move forward. Ben or Abalos? Baka naman. Sino na? Bigayan lang ba? Share the road. Ika nga. Oh, tingin tayo sa Wakali, baka may sumusulpot na kamote. Okay, let's go. Laging traffic bandang kanan. Di ba nung nakaraan, ano tayo, hindi tayo pumapalo ng 60. May sakay tayo, may karga tayo. And then, itry natin. Napalitan na natin ito ng center spring, fuel filter, tapos, ano pa ba? Belt, yan. Center spring yung mga napalitan natin. So, and then, let's try this. Kung aangat ng 60 to, kung meron bang pagbabago, may changes ba nangyari? Ay, meron naman. Meron, may nangyari. May pagbabago, may nangyari kahit papaano. Unlike sa hindi ko pinalitan, ito, dito na nagsisimula ang traffic. Sana all. Ayan. Makikita natin kung gaano ka-traffic. So, from here, so, nakikita natin kung gaano ka-traffic. Gagamitin natin to ng pinagbabawal na technique. Ganda ng motor, oh, X-Max, oh. Sabi sa nabasa kong libro, I cannot afford. Instead na, how can I afford, di ba? Ganda ng top box, oh. May bagong labas sa top box. Eh, si Dog yung kito.
Sana all. Sana all niyayakap. Sana all may kayakapan. Abot pa tayo sa stoplight. Abot tayo, maswerte tayo. Dire-diretso ah. Sakto rito ah. And then ano kayang oras? Baka siguro mga 4, 4, 5, 6. Malapit na naman sa atin yung C6 na yun. Grabe init ah. Summer na kasi. Let's go! Baka mabitin pa tayo. Oh, tingnan niyo yung foreigner oh. Sanay sumabit. Diba? Wala na kaya lubag dito? Ay meron pa. Kaso nga lang metal plate yung nilagay. May malalim na hukay dito eh. Di pa pala ako nakakabili ng balaklava ko no, saka ng gloves. Eh hindi, nagagamit ko pa naman yung gloves ko, di ba? Ganun ako mag-isip eh. Hanggat kaya pang gamitin, pero hindi naman lahat eh ganun ako, ganun yung mindset ko eh. Hanggat kaya pang gamitin, gagamitin ko. Pero kung hindi na, bili tayo. Wow, no hands. Nice pa. Gugutom na ako ah. Gusto ko na kumain. Kitang-kita mo dito yung Antipolo. Gusto ko tuloy bumiyahe ng Antipolo. Puntahan natin yung road rage na nangyari. Nakakalungkot ano. Biruin mo, pumunta ka para mag-enjoy, di ba? Makita ang ganda ng Antipolo. Ay, ng Tanay. Hindi yan nangyari. Nakakalungkot na balita. Talaga, nagdilim yung paningin niya eh. Pero mali. Hindi natin masasabi talaga eh. Wala namang may gusto nun eh. Pinaka the best niyan, huwag idaan sa init ng ulo, di ba?
Kaya kailangan pagka nasa kalsada tayo, magbaon tayo ng mahabang pasensya. Sa bandang huli, ikaw rin magsisisi dyan eh. Kailangan ano ka, marunong ka magtimpi. Control your mind. Dumadaan ba dito yung ferry boat, Eileen?
Hmm, alam.
Hindi. Dumadaan yata.
Hindi yata.
Saan yung ano, yung sa Pasig, ano pa, ano Pasig ano?
Ano kayo?
Bagong ano?
Pinagbuhatan?
Pinagbuhatan. Eh di ba dito pa yan? Ah, di dadaan pa dito yan. Ah, mayanig tong ano, rumble strip dito ah. May rumble strip na hindi mayanig eh. O siguro pagka mabilis ka no. Mabuti pa rito, may mga puno.
Ito mas ano.
Ah, oo, dito pala, hindi sa kabila. Oo, dito. Hindi pala, dito pala dumadaan sa kabila. Papuntang Makati, pakanan. Pakaliwa. Pakaliwa. Sana hindi traffic. Wala nga mga estudyante, no? San Joaquin, Pasig. Bandang Meralco, napaka-traffic dito eh. Wala kasi, hindi naman labasan ng mga estudyante ngayon. Kasi dahil Sabado ngayon, walang klase ngayon. Yung mga daan dito parang ano, May hukay. Ano nangyari sa daan dito? Ayun oh. Oh. Alon.